Sa videong kuha ng isang residente sa Latbang Pinayag sa Nueva Vizcaya noong Biyernes, September 5, buwis buhay na itinatawid ng ilang magsasaka ang kanilang mga ani sa rumaragasang tubig sa ilog, gamit lamang ang isang kable na nagsisilbi nilang hawakan. Pakay nila maitawid ang kanilang produkto at maibenta ang mga ito. Sa kabila ng rumaragasang tubig, dagdag hamon pa sa kanila ang pagbitbit sa kanilang mga produkto sa kanilang balikat. Ito rin ang hamon noon ng mga estudyanteng tumatawid sa kable noong Hulyo, makapasok lang sa paaralan. Matagal na nilang panawagan sa pamahalaang bayan ng Kayapa ang pagkakaroon sana ng tulay para maibsan ang hirap nilang dinadanas. Bagamat mayroon ng proposal para sa pagtatayo ng hanging bridge na mayroong habang 160 meters at nagkakahalaga ng 3.9 million pesos, pero hindi pa raw ito naisasakatuparan.
Pero ginagawa po ng mga taga rito yung mga kakayahan na mapagawa po yun.
Umaasa naman ang mga residente na agad na itong masimulan para magamit ng mga residente, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Vanessa Bugtong, RNG News.